O Diyos ng walang hanggan, Ama ng liwanag at habag, kami lumalapit ngayon na may pusong gutom sa iyong salita. Nasa paanan mo kami, Panginoon, sa katahimikan ng gabi, naghihintay sa iyong bulong ng pag-asa. Punuin mo kami ng iyong espiritu at palayain sa gapos ng pangamba ang aming kaluluwa. Ang iyong tinig, gaya ng mahina ngunit makapangyarihang hangin, ay bumabalot sa aming mga puso. Sa bawat pagtangis ng aming bayan, naroon ka, hindi bilang isang dayuhan, kundi bilang ama na umiibig. Inaabot mo ang mga sugat na hindi nakikita ng mata, at sa iyong haplos may paggaling na walang pag-aalinlangan. Sa araw na ito, sa petsang iyong hinirang, May twenty-five, may nakatala sa langit na tagpo ng pagbubuhos, at sa pangalang hindi binigkas ngunit isinusulat sa puso, isang banal, isang beda, isang patotoo ng katapatan. Naririnig mo, O Diyos, ang buntong hininga ng mga anak mong napagod sa pakikibaka sa dilim. Ang gabi tila walang hanggan, ngunit sa iyong salita, magliwanag ang liwanag sa gitna ng kadiliman. Inaabot mo kami ngayon sa iyong bisig ng pag-ibig na hindi kumukupas. Panginoon, kami iyong dalhin sa bukirin ng kapahingahan, sa mga pastulan ng iyong presensya. Ipagpag mo ang alikabok ng pagkatalo sa aming balikat. Iangat mo kami sa mga pakpak ng agila. Sa iyong mga mata, kami hindi basura, kundi mahalagang hiyas na nilinis ng dugo ni Kristo. Kaya't sinasabi namin ngayon, sa Panginoon kami may lakas at bagong sigla, sapagkat ang iyong biyaya ay higit sa aming kabiguan, at ito ang araw ng aming pagtindig. Diyos na buhay, muli mong binubuksan ang balon ng panibagong simula. Ang mga pusong tuyot ay muling pinapatubigan ng ulan ng langit. Ang mga mata na pagod sa luha ay makakakita ng liwanag ng umaga, at ang iyong salita ay gaya ng tabak na sumisira sa mga tanikala ng kasinungalingan. Ngayon, sa panahong ito, sinasabi mo, "Ako ang gumagawa ng bagong bagay, hindi mo ba ito nakikita?" Kaya't aming inaangkin, Panginoon, ang bagong yugto ng pag-asa, ang kabanata ng tagumpay. Bawat sugat ay may layunin, bawat kirot ay may katubusan sa krus ng Kalbaryo, at bawat sigaw ng sakit ay may kasagutan sa iyong mapagmahal na yakap. Itinaas mo kami mula sa hukay ng kahihiyan at binigyan ng bagong pangalan.
Hindi kami tinawag upang manatiling alipin ng kahapon, kundi anak ng liwanag. At ngayon, sa presensya ng mga saksi sa langit, kami nagpapakumbaba sa iyong trono. Linisin mo kami, Panginoon, hindi lamang sa panlabas, kundi hanggang sa kaibuturan ng puso. Gamitin mo ang aming kahinaan upang ipakita ang iyong kadakilaan. Magsalita ka, O Diyos, at hayaang ang bawat salita mo'y maging apoy sa aming mga buto dahil sa iyo. Ang disyerto ay nagiging hardin at ang patay na pag-asa'y muling nabubuhay. Ang iyong tinig ay nagdadala ng paggaling at ang iyong kamay ay may langis ng kagalakan. Ngayon, Panginoon, ipinapahayag namin ang iyong mga pangakong banal na hindi kailanman nabibigo. Hindi ko kayo iiwan ni pababayaan, sabi mo, at sa salitang ito kami namumuhay. Sa gitna ng unos, ikaw ang aming kublihan, sa gitna ng gera, ikaw ang aming kapayapaan. Muling bumangon ang pag-asa, hindi dahil sa aming lakas, kundi dahil sa iyong katapatan. Sa iyong krus, natapos ang hatol ng kamatayan at ang buhay na walang hanggan ay ipinagkaloob. Panginoon, turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang daan. Magsindi ka ng apoy sa altar ng aming pananampalataya upang ito'y muling magliyab. Dahil sa iyo, kami hindi lang nabubuhay, kami namumuhay na may layunin. O Espiritu Santo, ngayon ay pumasok ka sa bawat silid ng puso. Ihipin mo ang iyong hangin ng buhay upang ang tuyong kaluluwa ay muling mabuhay. Haplusin mo ang bawat takot, palitan ito ng kapayapaang hindi kayang unawain. At sa katahimikan ng aming panalangin, kami dumirinig ng iyong tinig na may kapangyarihan. Bawat pader ng kawalan ng pag-asa ay gibain mo, O Diyos na makapangyarihan. Ipagkaloob mo ang panunumbalik sa mga nawala at liwanag sa mga naglalakad sa dilim. Ang mga anak mong nagtatago sa kahihiyan ay iyong ilalabas sa liwanag ng pagtanggap. Ngayon, O Panginoon, kami nagsasabing, gawin mo kaming bago ayon sa iyong wangis. Panginoong Hesus, ang iyong krus ang aming haligi at sandigan. Doon namin nakita ang pinakamalalim na pag-ibig, ang dugo mong dumanak para sa aming kalayaan. Hindi mo kami sinukuan, kahit kami naghimagsik, kaya't kami lumuluhod ngayon sa iyong harapan. Isinusuko namin ang aming puso, basag sugatan, ngunit handang muling itayo mo. At sa iyong sakripisyo, nakita namin ang tunay na halaga ng bawat kaluluwa.
Ngayon, Panginoon, buksan mo ang langit at ibuhos mo ang ulan ng pagpapatawad. Punitin mo ang mga kasulatan ng pagkakasala at ipakita ang kaban ng iyong habag. Sa bawat luha na bumagsak, may biyayang kapalit. Ganyan ka magmahal, O Kristo. Ang iyong pag-ibig ay walang sukat, O Diyos. Ito'y umaabot sa mga dulo ng ating pagkawasak. Inaabot mo ang mga sugatang kaluluwa na tila wala ng saysay at ginagawa mo silang mahalaga. Tulad ng pastol na iniwan ang siyamnapu't siyam, sinundan mo ang isa, ako iyon, kami iyon. At sa iyong mga bisig, may pagtanggap, may pagpapagaling, may panibagong buhay. Ngayon, hinihipo mo ang mga puso ng mga nabigo, ng mga nasaktan, ng mga nawalan. Hindi sila iiwan ng iyong kamay, sapagkat ikaw ay Diyos ng panunumbalik. Kaya't sa ngalan ni Hesus, aming itinataas ang mga buhay na kailangang buhayin muli. Maging ang tuyong buto ay mabubuhay kapag ikaw ang bumigkas ng salita. Ang Espiritu ng Diyos ay lumalakad ngayon sa kalagitnaan ng bayan, gaya ng sa Ezekiel, binibigkas niya, "O tuyong mga buto, makinig kayo sa salita ng Panginoon." At kami tumitindig sa pananalig na hindi kami pababayaan ng Diyos ng Israel. Ang mga pagkakautang ay babayaran, ang mga sugat ay hihilumin, ang mga nawawala ay ibabalik, ang kapatawaran ay dumarating gaya ng agos ng ilog, at ang panibagong simula'y isinulat na sa langit. Ang mga pinto ng pagkakulong ay ibinubukas ng mismong tinig ng Diyos. Kaya't kami nagsasabi, "Halina, Espiritu ng Diyos, baguhin mo kami." At sa iyong pagbuhos, may apoy, may hangin, may ulap ng presensya sa mga ina na umiiyak para sa kanilang mga anak. Sinasabi ng Panginoon, hindi sayang ang iyong luha. Sa mga ama na pagod na sa pagtitiis, sinasabi niya, "Ako ang iyong kalakasan." Sa mga kabataang litong-lito sa landas ng buhay, naroon ang tinig ng Diyos na nagsasabing, "May plano ako para sa iyo, plano ng kapayapaan at hindi ng kapahamakan." Ngayon, dumadaloy ang langis ng kagalingan sa bawat sulok ng puso. Binabasag ng Diyos ang mga tanikala ng bisyo, takot, kahirapan, at kalituhan. Maging ang mga lihim na kirot, ang mga sugat na hindi kayang ilahad, ay ginagamot niya ngayon at sa presensya ng Diyos, wala nang hadlang sa kanyang biyaya. Mga minamahal, sa mga puso ninyong tila nilamon ng katahimikan, naririnig ng Diyos ang lihim na sigaw.
Hindi man ito marinig ng tao, ngunit sa trono ng langit, ito'y isang awit ng pananampalataya. At ang sagot ng Diyos ay hindi huli, ni hindi kulang. Ito'y laging sakto sa takdang oras. Ang umiiyak ay mag-aani ng kagalakan, sabi ng awit one hundred twenty-six, at ito'y kanyang tinutupad. Kaya't huwag mawalan ng loob, kapatid, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay gumagabay sa bawat hakbang. Hindi niya kinalilimutan ang iyong pagod, ni ang pagyakap mo sa pananampalataya sa kabila ng unos. Ngayon, ang ulap ng kabiguan ay pinalilitaw ng araw ng kanyang kaluwalhatian. Ito ang araw na isinulat niya para sa iyo, araw ng kagalakan at espiritual na pagbabalik. Sa mga pusong naging bato dahil sa paulit-ulit na sugat, hayaang ang apoy ng Diyos ang muling magpalambot. Hindi mo kailangang buuin ang sarili mo dahil ang Diyos ang siyang tagapagtayo ng mga wasak na pader. Katulad ng sinabi sa Isaiah sixty-one of Farm, sila'y magpapatayo ng mga dating sira at ikaw, oo ikaw na minsang itinakwil ng lipunan, ay gagamitin ng Diyos upang magtayo ng panibagong salinlahi. Ngayon ay panahon ng pagkilos, panahon ng pananampalataya, panahon ng pagpapaubaya sa Diyos. Hindi ka iniwan ng Diyos kahit kailan. Sa bawat iyak mo sa gabi, siya ay kasama mo sa kadiliman. At ngayong umaga ng kaligtasan, ikaw ay kanyang binabangon, hindi lamang para gumaling, kundi para sumulong. Ang mga basag na pangarap ay ginagawang butil ng bagong pag-aani. O Espiritu Santo, ikaw ang banal na kaagapay, ang liwanag sa loob ng aming mga lihim na lambak. Pumasok ka sa mga kwarto ng isip na puno ng pagdududa at palitan mo ito ng kapayapaan. Tanggalin mo ang mga maling imahe ng sarili na binuo ng mundo at ipakita ang aming tunay na pagkatao sa iyo. Ang mga kapatid naming hindi na makatingin sa salamin ay tinatawagan mo ngayon. Ikaw ay aking minamahal, tinubos ng aking dugo, huwag kang matakot. Sa iyong presensya, ang kahihiyan ay nawawala at ang dignidad ng isang anak ng Diyos ay bumabalik. Itinuturo mo sa amin ang halagang hindi kayang sukatin ng pera o reputasyon. Ang halaga namin ay nakapako sa krus, hindi sa opinyon ng iba. Narito ngayon ang tinig ng Diyos na nagsasabing, "Ako ang muling bumubuo ng nawasak na tahanan." Sa bawat pamilya na winasak ng kasinungalingan, dumarating ang katotohanang may pagpapagaling. Mga ama na bumitiw, mga anak na naghimagsik, mga ina na nawalan ng lakas, lahat ay tinatawag ngayon. May panunumbalik na nagmumula sa langit. Hindi ito gawa ng tao, kundi kilos ng Diyos.
Ang mga hapagkainan na naging tahimik ay muling pupunuin ng awit at panalangin. Ang mga bahay na naging tahanan ng pag-aaway ay magiging altar ng kapayapaan. At sa bawat pintuan, isinusulat ng Diyos, Banal sa Panginoon, sapagkat walang pamilyang kayang sirain ng kaaway kapag ang Diyos ang pundasyon nito. Ngayon, sa bawat kabataan na nalilito kung sino sila, pakinggan mo ito, hindi ka aksidente, hindi ka kalabisan. Ikaw ay likha ng Diyos na may layunin. Bawat hibla ng iyong buhok ay kilala niya, bawat hinanakit mo'y naririnig sa langit. Walang sino man ang makapagtatakda ng halaga mo, kundi ang siyang lumikha sa iyo. At sa panahong ito, ipinagkakaloob niya ang karunungan na higit sa mundo. Ang mga boses ng social media ay tahimik sa harap ng katotohanan ng kanyang salita. Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay, sabi ni Hesus. At sa kanya, makikilala mo ang tunay mong pagkatao, buo, mahal, at tinawag. Sa mga manggagawang pagod na, itaas mo ang iyong mata at makikita mo ang Panginoon. Ikaw na nagbuhat ng krus para sa iyong pamilya, nakikita niya ang bawat patak ng pawis mo at ngayong araw sinasabi niya, Ako ang Diyos na gumaganti ng katuwiran. Ang mga binhi ng kabutihan na inihasik mo, kahit walang pumansin, ay lalago sa tamang panahon. Huwag kang tumigil, huwag kang bumitaw, sapagkat may ani ng kasiyahan para sa matapat. Hindi mo ginagawa para sa tao, kundi para sa Panginoon, at siya ang iyong gantimpala. Kaya't ngayon, hayaan mong lagyan ng Diyos ng bagong langis ang iyong mga kamay. Ang gawa mo'y magiging pagpapala at ang iyong lakad ay gagabayan ng kanyang liwanag. Sa mga dumanas ng pagtataksil at pag-iwan, naririto ang Diyos na kailanman ay tapat. Hindi mo kailangang manatiling sugatan, sapagkat may kagamot sa lahat ng sugat. Hinahayaan mong ang puso mo'y tumibok muli sa pag-ibig, sa isang pag-ibig na hindi pa bago-bago. Hindi kita iiwan, ni pababayaan, iyon ang pangako niya sa Hebreo thirty-five. At ngayon, ang tinig ng Diyos ay bumubulong, Ako ang iyong sapat. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa hindi kayang umunawa sa iyo.
Pag-ibig na mula sa langit ang iyong kalakasan, at hindi ito mabibili o mananakaw. Maging malaya ka ngayon sa pamamagitan ng tunay na pag-ibig ni Kristo. O kaluluwa, bumangon ka sapagkat ang panahon ng pagkakatulog ay tapos na. Ang Diyos ay nagbubuhos ng espiritual na ulan upang magising ang mga natutulog sa pananampalataya. Wala nang lugar ang pagkamanhid sapagkat ang apoy ng Espiritu ay bumababa. Ang mga dating tahimik ay magsasalita. Ang mga dating takot ay magiging matapang. Ito ang henerasyon na hindi matatakot sa kadiliman, kundi magdadala ng liwanag. At sa kanilang mga labi ay ang salita ng Diyos, matalim, dalisay, at makapangyarihan. Bawat kilos nila'y itinutulak ng panalangin, bawat hakbang ay tinatapatan ng langit. At ikaw, oh, ikaw ay bahagi ng kilusang ito, hindi bilang tagapanood, kundi bilang lingkod. Ngayon ay itinatakda ko kayo, sabi ng Panginoon, upang maging tinig sa gitna ng katahimikan. Bawat salitang bibigkasin ninyo, kung ito'y mula sa akin, ay magdadala ng buhay. Gamitin ninyo ang mga kamay upang magpala, hindi upang manakit. Gamitin ninyo ang mga paa upang tumindig sa lupaing inihanda ko para sa inyo. At huwag kayong matakot sa dami ng hadlang, sapagkat ako ang Diyos na nagpapabagsak sa mga higante. Hindi sa lakas, ni sa kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon. Kaya ngayon, lumakad kayo sa kumpiyansa ng mga tinawag, hindi bilang alipin, kundi bilang anak. At saan mang lupain kayo dadalhin, naroon ako upang samahan at palakasin kayo. At ngayon, bayan ng Diyos, tumahimik tayong sandali sa Kanyang presensya. Dito sa banal na sandaling ito, wala nang kailangan ipilit, wala nang dapat patunayan. Ang Diyos ay narito, hindi sa bagyo, hindi sa apoy, kundi sa banayad na tinig, at sa tinig na iyon, naroon ang kapayapaan, naroon ang katiyakan ng Kanyang presensya. Sa gitna ng pagbabago ng mundo, ang Kanyang katapatan ay hindi natitinag, at ikaw, minamahal, ay bahagi ng Kanyang plano, hindi sa hinaharap lang, kundi ngayon. Kaya't hayaang ang bawat tibok ng puso mo'y maging tugon sa Kanyang paanyaya, sapagkat ang Diyos ay nananahan sa gitna ng Kanyang bayan, at ito ang simula ng bagong panahon. Sa sandaling ito, naway tumahimik ang puso ng bawat isa at magpasalamat sa Diyos na hindi nagkulang kailanman.
Maraming salamat sa iyo, kapatid, na nanatili hanggang sa huling linya ng salita, hindi bilang tagapakinig lamang, kundi bilang katuwang sa Espiritu. Hindi aksidente ang iyong pagdating. Ang bawat salita ay isinulat sa aklat ng oras upang matupad sa takdang sandali. Ito na nga iyon. Ang oras na kinasabikan ng iyong espiritu, ang sandaling dinala ka ng Espiritu Santo sa ilaw ng kanyang presensya. Dito, sa banal na lugar na ito, ng salita at panalangin, ang Diyos ay nangusap, kumilos, at nagbigay ng revelasyon. Tinatanggap natin ito ng may kababaang loob at pananampalataya, sapagkat alam nating ang bawat tugon natin ay may kabuluhan sa langit. Ito ang simula ng isang bagong hakbang, ng isang bagong lakad, ng isang bagong apoy, at ikaw ay bahagi ng kilusang ito, pinili, pinaging banal, at pinahiran para sa higit pa. Kaya't hinihikayat kitang iwan ang iyong pangalan sa mga komento. Hindi lamang ito para sa tala, kundi bilang isang hakbang ng pananampalataya at pagtitiwala na ikaw ay kabilang sa panalanging ito. Lingguhan, itataas ang mga pangalan sa panalangin, hindi isa-isa lamang, kundi may puso, layunin, at pagmamalasakit. May mga partikular na intersesyon na itatalaga sapagkat ang Diyos ay Diyos ng detalye at kilala niya ang pangangailangan mo. Ngunit huwag mag-alala, lahat ng mag-iiwan ng pangalan ay isasama sa komunidad ng pananalangin. Ito ay hindi ordinaryong grupo, kundi sambayanang itinatag ng Diyos sa kanyang presensya para sa kanyang layunin. Kaya huwag kang mag-atubiling ilahad ang iyong pangalan, sapagkat ang panalangin ay ating sandata at pananampalataya ang ating tagumpay. At habang pinapanalangin ka, maniwala, ang Diyos ay gumagawa, kahit sa katahimikan. Inaanyayahan ka rin na mag-subscribe sa channel na ito, hindi lamang para sa update, kundi para sa patuloy na paglalim sa pananampalataya. Pat i-activate mo ang bell notification upang wala kang mamiss na mensahe ng panalangin, paghahayag, at tagubilin ng Diyos para sa iyong buhay. Ito ay higit pa sa content. Ito ay kolektibong paglalakad ng bayan ng Diyos tungo sa kanyang mga pangako. Maging bahagi ka ng kilusang ito na pinapanday ng langit, kung saan ang bawat salita ay may buhay at ang bawat panalangin ay may kapangyarihan. May mga susunod na mensahe na darating, at ito ay hindi lamang inspirasyon, kundi impartasyon ng Espiritu.
Paghandaan mo ang mga ito, sapagkat ito'y mga susi sa tagumpay, pagpapagaling, at kalayaan. Ang Diyos ay patuloy na nagsasalita sa henerasyong ito, at ikaw ay kabilang sa mga makikinig, mananalangin at kikilos. Tiyagain mo ang paglakad na ito, sapagkat sa bawat hakbang ay may tinutugon, may binabago, at may tinataas ang Panginoon. At ngayon, bilang iyong kapatid sa pananampalataya, ako'y nagpapadala sa iyo ng isang apostolikong pagpapala. Lumakad ka sa bagong lakas, sa bagong paningin, at sa bagong kapangyarihang mula sa Diyos. Ang mga tanikalang matagal nang pumigil sa iyo ay winasak na sa pangalan ni Hesus. Ang mga pinto na tila isinara ng mundo ay binubuksan ngayon ng kamay ng Diyos. Ang liwanag niya ay sumasa iyo, sa iyong pag-iisip, sa iyong puso, at sa iyong sambahayan. Hindi ka nag-iisa, sapagkat ang Diyos ay sumasa iyo at ang bayan ng Diyos ay kasama mo. Lumakad ka sa kumpiyansa ng tinawag, sa biyaya ng pinili, at sa apoy ng pinahiran, sapagkat ang Diyos ay buhay, kumikilos, at ngayon ay winawasak ang lahat ng hadlang sa iyong espiritual na pag-angat. Amen.